Hello, hello! Magandang hapon po sa inyo lahat. Sa araw na ito ay may papakita ko sa inyong magandang prutas at isa pa ay masarap ito dahil ito yung mga paborito nating mga prutas dito sa Sibuyan, Romblon. So ipapakita ko sa inyo kung anong klase ito dahil lahat ito ay kilalang kilala. So ayan, ang prutas na ito kung tawagin ay pinya. Ito ay tinatawag na Hawaiian na pinya. Hawaiian dahil sa sobrang laki nito. Ayan oh. Ayan oh. Talaga naman isang dangkal at saka talagang bilog na bilog. Ayan oh. Matamis po ito ang ating Hawaiian. So ayan. At itaninim po dito yan sa atin po sa isla po ng Sibuyan. Napakaganda at saka malusog na malusog ang kanyang pagkabunga. So ito po yung pinya po na pinakita ko po sa inyo. Ito yung katawan niya po. Ayan. So ito yung bunga niya. Di ba? Kulay green po yan, pero hinog na po yan. Maniba kung tawagin yung malapit na siya maghinog. So ganito po yung tsura po yan ng Hawaiian. Ayan, oh, di ba? So ipapakita ko po sa inyo yung laman at kakain po tayo. So ito na po ang ating pong Hawaiian pineapple o pinya. Babalatan natin ito. Diba? Napakalaki niyan. So ayan, babalatan na po natin ang pinya. Ayan, oh. O, di ba? Kakain tayo nito dahil ito po yung pinya na Hawaiian pineapple. Ayan, ito na. At itatanim natin ang kanyang pinaka-corona, kaya ulo-ulo nito. So ito na po yung pinya na pinaka-corona niya, pinakaulo. Itatanim po natin dahil Hawaiian po ito. So ayan, ibabaw na po natin ito ang pinya. Dahil maghihintay naman po tayo ng isang taon bago lumaki at dumami. Ayan. Ganyan talaga. So ayan, nabalatan na natin. Tatanggalin natin itong mga mata-mata kasi makati ito eh. Ayan, naalis na po natin ang mata po ng pinya. So ayan, okay na okay na siya. So ang gagawin natin dito, i-slice natin to siya. Ayan, lalagyan natin siya ng asin. Para naman magiging matamis na maasim na medyo malat-alat. Kakain na tayo.
Sarap kumain talaga ng mga prutas na preskong-presko. Sarap. Vitamin C. Full of vitamin C. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Hindi ko ito maubos dahil sa sobrang laki po ng pinya. So, magbibigay po tayo sa ating kapitbahay dahil sobrang sarap po. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. And God bless you po sa inyo dahil pinapanood niyo po ang aking video araw-araw. Thank you!